So, good morning. So, bali itong mga to ay ten days old na. So, medyo may kaliitan pa rin sila pero ten days old pa lang naman. So, wala tayong problemahin dito kasi malalaki naman yung katawan nila. Kaya lang yung haba at taas nila medyo delay pero ah, madali naman mapalaki yan. Ayan. So, ten days old nila ngayon. So, bali ngayon tayo mag, ah, ano, magsisimula magpaligo sa mga piglet. Titingnan ko pag magpapaligo tayo sa mga piglet ay una muna panahon. So check nyo na maaraw. So mainit ngayon. At marami man puno dito sa gilid ng kulungan natin. At least mainit. So ayan yung mga piglet natin. So kakakain lang ng inahin. So sa dumi nila, check nyo muna mabuti ha. Sa unang araw na makakatikim sila ng paligo. So sa dumi nila ito. Yan yung mga dumi nila. Yan. Matitigas. Ayun pa, kinakain pa ng mama pig yung dumi nila yan. Sa ilalim, ganun din. Yan. Yan, yan yung mga dumi ng ating mga piglet. Sa ten days old nila. Yan. Yan o. So, yan yung mga dumi ng ating ten days old na piglet. So, ayun na sila. Yan. Check natin na hon. Ah, mainit. So, hindi malamig, hindi umuulan. At least mainit. Kahit umulan man kahapon, so, ang ano natin ay yung mismong ano araw o oras na magpapaligo tayo, kailangan mainit. Tapos, sa mga piglet natin, walang nagtatae. Yan. So, mga dumi nila, nandito kasi sila dumudumi. Yan. Yan. Ay, sa ilalim, oh. Yung mga bubong yun, yun yung dumi ng mga piglet natin. So, yun yung mga piglet natin. Yan. Hindi pa sila nakakatikim ng ligo. Pero ngayon, ten days old nila, ngayon tayo magpapatikim sa kanila ng ligo. So, hindi naman ligo-ligo talaga. Ang papaliguan talaga natin dito, inahin. Pero hindi na natin sila ibubukod sa kulungan. Ang purpose nun mga pigmate, tilansik muna sa kanila. So, matilansikan sila. Okay lang na hindi sila mabasang mabas-, basang-basa. Kailangan lang matilansikan sila habang pinapaliguan natin yung inahin. Tapos ito, lilinisin na rin natin itong inuman nila. Itong mga dumi na dumikit. Tapos yan. Dito natin ilalagay yung ating camera para makita nyo yung ating mga piglet habang pinapaliguan ko. Yan. So dyan sila. Ang focus ng paligo natin ay hindi mga piglet mga kapigmate ha. Papatikimin pa lang natin ang mga piglet maligo. So focus tayo sa inahin. So inahin na ang ating popokusan nyo. Zoom out. Yan.
Inahin ang papaliguan natin, pero yung mga piglet ay babasa-basahin lang natin para masanay na sila maligo. Kasi may napagsabi sa akin na dun sa mga winalay natin na halos forty days na yon, bakit ko raw pinapaliguan, eh biik pa. So sabi ko naman ay ten days old pa lang po ng mga piglet since birth ay nagpapaligo na tayo. So ngayon para makita nyo, ito yung first day na pagpaglili, ano, pagpapaligo natin sa mga piglet natin. So hindi naman totaling ligong-ligo. Ang papaliguan talaga natin yung inahin, pero yung mga piglet natin hindi natin tatanggalin sa kulungan. Diyan na yung mga piglet. Ah, ano lang natin sila. Mm, patilansikan lang muna. Tapos eleven days, yon, ligo na sila. Dire-diretso na yun mga kapigmate hanggang magwalay na yan, araw-araw na ligo yung mga piglet na yan. So depende na lang sa atin kung may tubig tayo or wala, pero hindi na tayo mawalan ng tubig kung may gasolina ba tayo or wala. So yun. So para mas maganda dito sa side na to. Para mas maganda dito, para makita nyo yung mga piglet natin habang pinapaliguan ko. So yan, start na natin. Ito lang to.
Okay, so tapos na natin paliguan yung inahin natin. Kung mapapansin niyo yung mga piglet natin ay mga nabasa din. So yan po yung ten days old natin. So ganyan po yung first step natin sa pagsasanay sa mga piglet magpaligo mga kapigmate. So ten days na bago natin sila pinaliguan. ten days old since birth. So dito, yan, tinanggal lang natin yung mga dumi nila dito sa gilid. Yan. Pati yung mga dumi dito ng piglet. Yan, no, may dumi na agad. Kalilinis pa lang natin, may dumi na agad. Ayan. Sa inahin, yung dumi ng inahin natin, tinanggal lang natin. So yun lang. Yan yung para natin na pagpapaligo sa ina-, sa piglet natin na first time na maligo. Papansin nyo yan, basa lang sila. Hmm, ayan, basa lang sila. Hmm. So dito, sa gantong paraan, wala naman ako nakikitang masama. So dahil matagal ko nang ginagawa to, masasabi kong okay lang naman magpaligo sa piglet. Kung, kung alam nyo, ano, depende rin sa kaalaman nyo. Kasi ako may mga, may mga basehan ako sa pagpapaligo ng piglet natin. So kailangan mainit yung panahon, hindi umuulan, saka yung mga du-, dumi ng piglet natin, kailangan tigas. Walang problema yung inahin, walang problema yung piglet. Ayan.
Ayan, sila. Na. So, yun. Ito yung mga, ito dito kasi tulugan nila, kaya mga nandito sila. Yan. So, yun lang mga kapigmate. So, ten heads na lang po, po to ha, kasi yung isa, ina, bali dose to, twelve heads to. Yung isa naipit, yung isa naman yung sinabi ko sa inyo, yung pinakita ko sa inyo na nagtatamping yung tiyan niya, sobrang bilis ng tibok ng puso ng piglet na yon, tapos hindi na siya dumedede talaga. So, kaya yun. Nalagasan sila ng dalawa. Dahil ito, ang tingin ko nakikita kong problema no, nung nagkasakit tong inahin natin, na nagkasakit siya na hindi kumakain, hindi umiinom ng tubig. Buti na lang hindi siya naku-, nakuhanan. Kasi nung kung pagkakalam ko talaga sa ganong katagal na ano, na nawala siya ng gana kumain, nasa limang araw din yon, ay hindi na siya ma-, hindi na makakasurvive yung pinagbubuntis niya. So sa awa ng Diyos, ito, ito na yung mga pinagbubuntis niya, twelve heads na pinanganak. So ten heads na lang ngayon dahil apektado nga yung dalawa. Tingin ko, yun yung nakikita kong dahilan doon sa ano, yung sa isa na nagmabilis ang tibok ng puso nung isang piglet. Yung isa naman naipit ng inahin. So kaya ten heads na lang. So yun lang mga kapigmate yung update natin dito, kasi marami nagsasabi sa akin doon sa pagpapaligo ko ng mga piglet na winalay natin ay bawal daw paliguan. Sabi ko, depende po yan sa kaalaman nyo at depende sa kasanayan nyo. Kasi lahat ng nag-aalaga ng baboy ay iba-iba po ng diskarte. Hindi po lahat ng diskarte ng nag-aalaga ng baboy ay isa. Lalo na po sa akin na hindi po ako sumusunod sa standard. <laughs> So, mahi-, mal-, mahilig po ako na mag-experiment. Kung yung bawal ba sa iba ay talagang bawal. So kalimitan naman sa nasusubukan ko yung mga bawal sa iba, sino ginagawa ko naman. So wala naman masamang nangyayari. So yun lang mga pigmate, magandang araw. ten days old. So delay ang pagkakapon natin kasi mayroon ako nakita dito na merong hernia. So meron tayo ditong isa na may hernia, kaya medyo dinelay ko ang pagkakapon sa kanila. Kung walang diferensya sana sila, ah, five days to seven days nakapon na sila. Pero ngayon umabot ng ten days di pa natin nakakapon kasi ito. Yan, yan yung may hernia. Yung malaki yung isang itlog niya na tingin ko magkakadiferensya dyan pag kinapon ko yan. Ah, hanap muna tayo ng expert sa pagkakapon at sila ang papakapunin ko. Ayaw ko kasing gumalaw sa ganyan kasi nadala na ako dati nung nagkapon ako ng may hernia, namatay. So sa ngayon, tiyaga lang muna. Yung iba nanginginig yun, nandun sa dulo nanginginig oh. Yan. Pero maya maya mga pigmate, ah, wala na po yan. Kasi wala naman nagtatay sa kanila. So sa inay natin, okay. Okay po, ayan, gutom na naman siya. Itong inay natin, bibigyan lang natin ng konti. Kasi ang inay natin, once na humingi siya, nagbibigay akong pa konti-konti. Kaya sinasabi ko, yung mga ganitong paraan ko mga pigmate, medyo matakaw sa feed. Pero, balance naman yung laki ng piglet at laki, ay, yung taba ng inahin. So yung inahin natin hindi papayat, yung mga piglet natin hindi papayat.
So ten days pa lang, mayroon pa tayong eighteen days. Kung resulta nito, kung gagaya rin ba dun sa last na winalay natin na ten kilo, nine kilo to ten kilo yung mga kilo ng iba, tapos da-, dalawa na maliit, isang seven kilo at isang eight kilo. Ayun. Good morning, good morning.